Di ba ang plano, pinag-uusapan natin kung kung sino yung bago natin tatrabahuin, una natin tatrabahuin.
Eto, best friend ah.
Oh.
Marami ako nakikita na comment na ang pinapatrabaho nila sa atin is si Berting.
Oh.
Hindi pa ganun ka-establish yung gang natin, pero papakitaan na natin agad sila.
Oo.
Papanindigan natin yan, best friend, at ipapakita natin sa mga tao kung paano natin lupahin si Berting. Oh, Kaya yung si Berting na hindi mahuli-huli ng grupo, tayo ang tatrabaho.
Oh, tara na.
Curious nga ako sa mukha nung ano na yun eh.
Berting?
Berting na yun, di, di palagi naka-jacket. Ano kaya mukha ano no?
Eh, ngayon na natin ipa- i-reveal sa tao yan.
Babalatan natin. Babalatan natin yung mukha niya.
Uy!
Hoy, kuya, anong ginagawa mo? Ano yan?
Eto si Berting, oh, tawagin mo sila doon, tawagin mo sila.
Ha?
Eto.
Hoy! Si Berting!
Tara, coach, bilisan natin.
Tara! Ayun o!
Ano ba? Ano ginagawa? Ano?
Binabanatan ni kuya.
Oh, shit! Ito eh, ha?
Si Berting yan?
Eto ba yung kupal, best friend?
Oo. Ayan, si Berting ah!
Oh. Eto yung kumukupal sa inyo?
Hoy! Hoy!
Ang tagal naman ni best friend. Ang ta-
Hindi na pa nga eh, nakakadami na akong sili dito.
<laughs> Uy, ayan na.
Okay yung tarima natin, may mga sili.
Uy, best friend, ba't ang tagal mo? Ikaw yung leader namin, tas ikaw yung nalilate. Ano yan?
Boss!
Best friend!
Saan ka nang gagaling ba?
Hiningal ako.
Putik ka!
Ah! Ayos yung tarima na pili mo ah.
Ano, kumusta?
<laughs> Uh, uh.
Kumusta? Ano? Kumusta? Kumusta? Kumusta kayo dyan? Kumusta kayo?
Basta,
Basta, basta.
Uy, ano nakakalimutan ko yung ano natin ha?
nakakadami na akong sili dito.
Kumusta?
Nakakadami na akong sili.
Titinik.
Uy, uy, teka lang, best friend, na, na, nalayo tayo sa topic.
Titinik yan.
Eh, di ba ang plano, pinag-uusapan natin kung kung sino yung bago natin tatrabahuin, una natin tatrabahuin.
Eto, best friend ah.
Oh.
Marami ako nakikita na comment na ang pinapatrabaho nila sa atin is si Berting.
Oh. Yan! Ayan. Eh,
Alam mo, alam mo, hindi hindi naman kasi ganun kadaling ano yung si Berting.
<laughs> Ay, ang sinasabi ko sa inyo.
it, oy, Boss Bert! Si Boss Bert pinanghihinaan agad sa leader natin. Wala ka bang tiwala sa leader natin?
Kilala ko na yan eh.
<laughs> Pero, oh.
Sinasabi ko sa inyo eh. Eh, sinasabi ko sa inyo, wala kayong tiwala eh. Eto ah, hindi pa ganun ka-establish yung gang natin, pero papakitaan na natin agad sila.
Oh. Yan ang hinihintay ko. Yan ang malupit, G!
Hinihintay ka lang namin eh.
Eto ah, eto ah. Wala, hindi kayang gawin to ng grupo nila, Alamat. Hindi kaya, hindi kaya nilang trabahuin, di ba?
Oo, hindi pa nga nila kayang ano yung si Berting eh. Oo.
Ngayon tayo ang, tatra ang tatrabaho nito.
Oo.
Papanindigan natin yan, best friend, at ipapakita natin sa mga tao kung paano natin lulupay-pahin si Berting.
Yan!
Sigurado ka ba? Nasisiraan ka ata eh.
Uy.
Wala ka bang tira? Wala kang tira?
Uy, malupit yung grupo natin. Dapat walang negative.
Kaya nga eh, wala atang tira to eh.
Oo.
Ano ka ba? Sino ka ba?
Sige.
Ano?
Laban.
Kasa?
Co-founder ka eh. May nata loob ng co-founder na to eh.
Oo. Hindi, kailangan natin maangatan yung
Dapat malakas, malakas tayo.
Ay, mamaya I D A na to ah.
lahat ng grupo eh.
I D A yan ah.
Uy, sasama naman ako.
Hindi, kasama yan. Huwag mo namang ano ka, ka bago lang yung grupo natin, nag-aalis ka kagad eh.
Yun naman pala eh.
Pero teka lang, ano gagawin natin?
Di, may pinapatrabaho kasi sa akin si yung mga viewers natin.
Oo.
At ang gusto nilang yung matrabaho natin, si Berting.
Ah, ano sabi?
Yan! Ngayon,
Si Berting ang pinakauna
Oh,
simulan na natin yan.
natin project.
yun. Eto ah, Dick. Eto ang malupit ah.
Ang Titinik ay isa sa mga malupit na gang dito sa Pilipinas.
Yan.
At ipapakita natin yan sa mga viewers natin.
Yan.
Kaya yung si Berting na hindi mahuli-huli ng grupo, tayo ang tatrabaho.
Nice!
At syempre, bago natin na ipakita sa mga magiging members natin to, kailangan munang magtrabaho ng mga founder.
Yan.
Yan.
Ano?
Curious nga ako sa mukha nung ano na yun eh.
O, tara na.
Berting?
Berting na yun, di, di palagi naka-jacket. Ano kaya mukha ano no?
Eh, ngayon na natin ipa- i-reveal sa tao yan.
Babalatan natin. Babalatan natin yung mukha niya at
Ano
O, eh, tara na.
ipapakita
Huwag
kaya yan?
natin sa mga tao.
na natin patagalin yan.
O tara!
Tara, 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 tara.
Hoy, kuya, anong ginagawa mo? Ano yan?
Eto si Berting, o tawagin mo sila doon, tawagin mo sila.
Ha?
Eto, papakita ko ha.
Hoy! Si Berting! Si Berting, nandun! Nandun si Berting!
Tara, tara, oh, bilisan natin.
Tara! Ayun o!
Nangyari?
Sino ba? Ano ginagawa? Ano?
Binabanatan ni kuya!
Si Otits!
Oo!
Gago. Uy, best friend!
Otits!
Uy, ay, ay. Aw, awatin nyo.
Ang ina nito eh, ha?
Uy, gago si Berting! Si Berting yan?
Eto ba yung kupal, best friend?
Oo!
Ayan, si Berting ah.
Oh. Eto yung kumukupal sa inyo?
Ay! Uy!
Oy!
Putang! Grabe!
Oy!
Grabe si Otits!
Gago, hayaan mo na.
Oy!
Sige, sige.
Gago!
Palisin mo na, palisin mo na.
Oh, ano ka?
Oy!
Berting, gulpi ka!
Uy, uy, tama na, best friend.
Si Berting ba yan? Si Berting?
Okay na yan.
Oh, si Berting oh!
Putang lupit ni Otits, gago! Otits, grabe ka!
Oh. Ha?
Grabe, putang!
Ano nang ginagawa mo dito?
Eh, hinaaya ko nga sa grupo natin.
Eh, kasi si Berting eh. Si Berting!
Gusto mo ba sumali sa grupo?
Gusto ko, wala akong grupo ngayon eh.
O sige, malis ka dito!
Bakit?
Ibalita mo na ginulpi ko na si Berting.
Oh, bilis!
Balita mo.
Oh!
Hoy, balik! Hoy, dito!
Bilisan mo, bilisan mo!
Bilisan mo!
Di bumalik eh. Utusan ko pa sana eh.
Ah, okay na ba? Sige, okay na.
Okay na. Uy.
Wala na, wala na.
Lo, gising na!
Tayo ka na, Lo.
Wala na, wala.
Tayo ka na.
Gising na! Tara dito!
Ha?
Okay ba? Okay. Gago, ang galing mo, Jello. Ang galing ha.
Ay, lo, gagi, bilib na bilib si Coach Jackie. Best friend!
Gago.
Best friend!
Ay, na naniwala naman sana ako.
Te, tipe, panigurado sasali yun. Tsaka, eto malupit ah.
Sasali yun.
Best friend, nag-effort pa si Jello para bumili ng kaparehas ng jacket ni Berting, di ba?
Oh. <laughs>
Parehas, di ba? Parehas, pati
Eh!
High minds yan eh.
Gago, pinagpapalo mo naman si Jello.
Meron doon mer...
Ha?
Di, okay lang yun, okay lang.
Pinagpapalo mo naman.
Di, lo, sorry ah.
Okay lang yun.
Ang lakas nun!
<laughs>
Sorry!
Ba't yung T F ni Jello? Bigay mo yung T F ni Jello, ha?
May T F to, Lo. Ito, may... Pasensya ka na muna dito ah.
T F?
Pero salamat ah.
Oo.
Salamat ah.
Oo.
Oh.
Ano?
Ma'am.
Panigurado, lalakas na yung grupo natin yan.
Oh.
Hindi, tsaka sasali na yun,
O,
Matik yan!
automatic.
pag-uusapan na raw tayo.
Kita mo eh. Nagulat eh. Nung ano ko, ano na ako niyo?
<laughs>
Puta ko na, hindi sali ako sa grupo niyo.
Sali na yun sa grupo, no?
Guys!
Akala ako, akala ko ikaw si Berting. Hindi pala man pala.
Hindi ako si Berting yan! Kaya ano, mga chong, tandaan ninyo ah, titigang lang ang sakana!
Ah!